Napayuko siya sa hawak na bowl ng lugaw. Tingin niya ay doon na ito iuwi ni Alex at hindi na sa bahay niya. Kasama pa kaya siya sa plano nito? Gusto niya ring malaman paano pumayag na si Angelica. Makailang beses niyang hinalo ang lugaw at wala sa loob na naisubo pa ang kutsara. Nangunot ang noo niya sa lasa nun at tila bumaligtad ang sikmura niya sa nalasahang bawang. Mabilis siyang napatayo at nabitiwan ang mangkok sa mesa. Oh, ayos ka lang ba, iha? Nilapitan siya ni Manang Ising. Bitbit ang isang basong gatas para kay Cassie. Lalo siyang nandiri doon at napatakip na sa bibig niya. Pakiramdam niya umakyat ang acid sa lalamunan niya, kaya't mabilis siyang napatakbo sa banyo at agad na nagsuka sa sink. Dinig niyang tumawag ng nurse sa intercom si Manang Ising habang patuloy siya sa pagsusuka. Naluluha na siya at kahit ang banayad na hagod ng mainit na palad sa likod niya ay hindi siya makalma. Alam niyang si Alex yun, kahit hindi ito magsalita. Umikot ang mga braso nito sa bewang niya at halos doon niya ilagay ang bigat niya. Pakiramdam niya matutumba siya, kahit noong magmumog na siya. Napapikit pa siya noong ipunin ni Alex ang buhok niya at ito mismo ang nagpunas sa bibig niya gamit ang tissue. Wala sa loob na napasandal siya sa malapad nitong dibdib. Pwede ba akong umuwi sandali? Ang sama ng pakiramdam ko. Nanghihinang sambit niya. Dumiin ang hawak nito sa bewang niya. You're not going anywhere. Mading sagot nito bago buksan ang banyo. Nasulyapan niya pa ang babaeng nurse na naghihintay doon at agad na may inabot kay Alex. Sir, pakisunod na lang po ang instructions sa likod. Or if kaya po ni ma'am, pwede rin pong sa laboratory test na dumiretso. Paliwanag pa nito. Thanks. Tipid na sagot ni Alex matapos kuhain ang inabot ng nurse. Nangunot ang noo niya at napatitig sa hawak nitong pakete. Ano yan? Curious niyang tanong. Binuksan nito yon. Pregnancy test kit. Nilabas pa nito ang kit sa pakete na kinalaki ng mga mata niya. Parang kumawala muli ang puso niya sa katawan niya. Nalulutang pa siyang sundan ang instructions habang nakasandal sa sink si Alex. Nakapamulsa at kunot noong nakatitig sa sahig. Nakagat niya ang ibabang labi. Paano kung buntis nga siya? Blessing ba na buntis siya sa ganong sitwasyon? Five minutes pa bago malaman. Mahinang sambit niya dito. Hindi siya makakilos ng maayos. Napakaliit ng banyo ng kwartong yun para sa kanilang dalawa. We'll see the O B G Y N after this. Deklara nito. Tahimik lang siyang tumango. Pwede ka namang maghintay sa labas ng banyo. Maingat niyang sabi bago nilapag sa sink ang kit. Kumibot ang labi nito at umayos ang tayo.
Five more minutes won't hurt. Imbes ay sagot nito. Siya na lang yata ang lalabas lalo't hindi siya makahinga sa konting espasyo sa kanilang dalawa. Paano mo napapayag si Angelica? Hindi niya mapigil ang tanong. Mabilis itong sumulyap sa kanya ngunit binalik din ang tingin sa sahig. I gave her what she wants. Umawang ang mga labi niya. Kumurap upang mawala ang panlalabo ng mga mata niya at upang hindi maluha. Ibig ba nitong sabihin, pumayag itong maging ina ni Cassie, si Angelica? Yun ang gusto ni Angelica, ang bumalik sa piling ni Alex. Napayuko siya. Parang may bumara sa lalamunan niya. Paano na magiging anak nila kung babalik ito sa dating asawa nito? I gave her freedom. Biglang dagdag na sagot nito. Mabilis siyang napaangat ng tingin dito. Nasalubong niya ang mariin nitong titig. Ha? Anong freedom? Hindi ka pumayag sa gusto niya. Bakit? Naisip mong pagbibigyan ko siyang bumalik sa amin ni Cassie? Sarkastikong tanong nito. Napaatras siya at nakagat ang labi. Eh hindi. I'm not like you, Amethyst. I know my priorities. And I know whom I want. I'm not easily swayed. I know what I am fighting for. Pinalaya ko siya sa kulungan. Yun ang gusto niya. I dismiss her case. Tuloy-tuloy na bigkas nito. Mas lalo siyang napayuko sa hiya. Hiya dahil hindi nito kailangan mamili. Alam nito kung anong gusto nito. Mahina siyang napasinghap. Naging mahina siya. Ngayon niya napagtanto, hindi pa sapat ang lakas niya para ipaglaban ang pamilya niya. Kulang pa. Isa pa, nagluluksa pa siya at hindi pa makapag-isip na maayos. I'm... I'm sorry, Alex. Hindi ko naman kayo ipamimigay ni Cassie. Halos pumiyok pa ang boses niya, ngunit hindi ito umimik. Marahas lang yung huminga at umayos ng tayo. Come closer to me. Mahinahon ang boses nito at nilahad ang kamay. Napatitig lang siya sa kamay nito. Ang bigat na rin kasi ng pakiramdam niya. Muli itong napabuntong hininga at nagulat pa siya noong hilahin siya nito at agad na inikot ang mga braso sa bewang niya. You forgot about me, baby. You forgot to ask for my opinion. That's not what married couples do. We should decide only if we have already talked about it. Pero ikaw, agad kang sumugod dun. Oh my God. You have no idea how scared I was, knowing Angelica's mad at you. Nahihirapang kwento nito. Mahina siyang napahikbi at napayakap na rin dito. Hindi naman niya alam. Nasanay kasi siyang siya lang ang nagdedesisyon. I'm really sorry. Hindi ko naman siya balak sundin, Alex eh. But please, tell me everything you wanna do. Sabihan mo naman ako para hindi ako nagugulat. Ayoko mangyari ang kagaya noon. Mabilis siyang tumango at sinubsob ang mukha niya sa dibdib nito. Marahan ding humagod ang kamay nito sa likod niya. Ilang minuto rin itong nakayakap sa kanya. Nataranta nga lang siya noong mapansing sobra na yon sa limang minuto.
Yung kit? Akmang itutulak niya ito ngunit mas kinabig siya nito payakap. It's positive, baby. Malambing nitong imporma na kinalaki ng mga mata niya. Ngunit mas naagaw ang atensyon niya sa hiyawan sa labas. Sa kuryoso niya, wala sa sarili niyang binuksan ang pinto. Gulat pa siya noong muntik sumubsob doon si Manang Ising at ang babaeng nurse kanina. Maging si Cassie ay nalingunan niyang nakaupo sa kama at sa banyo nakatunghay. Malaki din ang ngiti nito. Ay, sorry po ma'am. Hindi lang kami makapaghintay. Congrats po! Nahihiyang umayos pa nang tayo ang nurse. Namula ang mga pisngi niya lalo na't nakayakap pa sa kanya si Alex. Mapanukso tuloy ang binigay na tingin sa kanya ni Manang Ising. Malakas siyang tumikhim at humiwalay kay Alex. Una na nga siyang lumabas ng banyo. Pero nakabuntot naman ito sa kanya. Mama, may kapatid na ako! Kahit mahina ang boses, nagagalak pa rin ang pagkakatanong ni Cassie. Malugod siyang ngumiti dito at agad itong niyakap. Yes, baby. Sumubsob ito sa tiyan niya at ilang beses na hinalikan yon. I'm excited! Humagikhik pa ito. Agad siyang napangiti. Bumagsak ang luha niya. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sobrang saya ng puso niya ngayon. Binigyan siya ulit ng rason para ipaglaban ang pamilya niya. Kung excited si Cassie, mas excited siya. Mali, mas excited si Alex. Dahil hindi ito nakatiis at ito pa ang nagpapunta sa O B sa kwarto nila sa hospital. Kulang na lang ipa-ultrasound na siya agad nito. Lumilipas ang araw na lumalala ang morning sickness niya. Lumalapit na rin ang proseso ng bone marrow transplant ni Cassie. She need to be in a clean and safe room. May nurse na magbabantay sa kanya. She will undergo chemotherapy first, then the bone marrow transplant. It's a long process. But I'm hoping it will be successful. Paliwanag pa ng doktor. Hinanda naman nila ang sarili para doon. Pero madalas na naiiyak siya sa gilid kapag nakikita niyang nasasaktan si Cassie. Himala ngang hindi ito umiyak noong makalbo na ang buhok nito. Mama, sabi ni Doc magiging healthy pa ang buhok ko. Nakangiting kwento nito kahit pa sobrang putla na nito. Of course, baby. Bibili kita ng magandang shampoo. Lumawak ang ngiti nito pero pansin niyang hindi umabot yon sa mga mata nito. Agad niyang nilapit ang muka noong pilit nitong abutin yon. Mama, love na love kita. Mahinang bigkas nito. Love na love din kita, baby. Hindi niya napigilan ang pamumuo ng mga luha niya sa mga mata, lalo na noong mapansin ang luha sa gilid ng mata nito. I'm... I'm scared, Mama. Baka, baka di na ako mag-wake up.
Don't say that, baby. Maglalaro pa tayo kasama kapatid mo, okay? Pilit niyang pinatatag ang boses. Tumango ito pero bumagsak din ang luha sa gilid ng mga mata nito. Kung... kung hindi man ako mag-wake up, huwag mo ako kakalimutan, Mama. Patuloy pa nito. Ramdam niyang kagaya niya, takot ito. Ilang beses niyang pinakalma at hindi niya iniwan hanggang sa makatulog ito. Pero hindi nun naalis ang takot at kaba sa dibdib niya. Nung hindi niya kayang pigilan ang emosyon niya, mabilis siyang lumabas sa kwarto. Nagulat nga lang siyang makita roon si Angelica at nakasilip. Puno na ng luha ang pisngi nito at nakatitig kay Cassie. Ni hindi nga siya pinansin at mahigpit lang ang hawak sa doorknob. Anong ginagawa mo dito? Tatawagan ka naman ni Alex kapag bone marrow transplant na. Pagtataray niya pa dahil baka kung ano na naman ang maisipan nitong gawin sa anak niya. Bumagsak lang ang luha nito at mapait na ngumiti. She's so pretty, just like me. Mahinang sambit nito. Tumiimbagang siya at tinulak ng marahan ang balikat nito bago mabilis na isara ang pinto. Hindi siya natinag kahit pa nakatulala ito at umiiyak. Nagsisisi na ba to? Ngayon pa kung kailan hindi na magandang sitwasyon. Angelica! Natigilan siya noong tumitig na ito sa kanya, luhaan at nangungusap ang mga mata. If she will survive, please, at least let her know that I am her mother. That her real mother saved her. Huwag mo sanang ipagkait yun sa akin, Amethyst. Pakiusap nito na nagpaawang sa mga labi niya. Angelica's point of view. Namimigat ang damdamin niyang umalis sa hospital. Hindi siya handa sa naramdamang yon para kay Cassie. Nakatatak na kasi sa isip niyang alas niya lang ito. Bagay na magagamit niya pabalik kay Alex. Ngunit tila dinurog at pinira-piraso ang puso niya nang makita ito sa ganong kalagayan. Kaibahan sa mga pinapakitang litrato noon ni Jacob sa kanya. Malakas na sampal ang ginawad niya kay Jacob nung makarating sa bahay nito. Tumabingi ang mukha nito, ngunit tumalim din ang tingin. Ano na naman problema mo? Tapos na ako magtrabaho para sa iyo, Angelica, ha? Nanggagalaiting asik nito. Matalim niya rin itong tiningnan. Hindi mo inalagaan ang anak ko! Pinabayaan mo si Cassie! Kaya siya nagkasakit! Rumehistro ang gulat sa mukha nito ngunit sarkastiko ding ngumisi. Baliw ka ba? Paano ko maalagaan yun kung bantay sarado? Isa pa, ano bang malay ko at magkakasakit yun? Kasalanan mo rin yan. Karma mo yan sa ginawa mo sa anak ni Amethyst.
Shut up, Jacob! Wala akong kasalanan doon. Ikaw ang may kagagawan sa bata. Nautos mo, Angelica. Utos mo! Pagdidiin nito. Umiwas siya ng tingin at mabilis na pinunasan ang mga luha niya. Siguro nga ay kinakarma siya. Wala naman sana siyang pakialam kaya lang. Paano ang anak niya? Bigla, gusto niya itong makasama. Kumuyom ang kamao niya. Ayaw niyang balang araw, kamuhian siya nito. Ayaw niyang maramdaman nito ang naramdaman niya nung itakwil siya ng ama niya. Bakit mo ba ako pinapunta dito? Matagal na tayong wala, Angelica. Malamig na sabi ni Jacob. Inirapan niya ito. Wala akong matutuluyan. Problema ko ba yon? Dito rin titira ang anak ko. Madiing dagdag niya. Napamang ito. Ano? Nababaliw ka na yata. Hindi niya ito pinansin. Bagkus, kinuha niya ang cellphone nitong nasa mesa at tinawagan si Raven. What? Malamig na bungad sa kabilang linya. Raven! Angelica? Nakalabas ka na? Taranta pa nitong tanong. Oo, inatras na ni Alex ang kaso sa akin. Good to hear that. We can plan our revenge. Hindi yun ang gusto ko, Raven. Gusto ko makuha ang anak ko. Maingat niyang sambit dahil hindi niya alam kung papayag ito. Are you crazy? Nalaglagan ka din ba? Marahas siyang umiling. Hindi, buhay ang anak ko. Nakay Amethyst ang anak ko. Napamura ito. What the? That's a good news. We can use her to blackmail Alex. Napakatalino mo talaga. Mababawi natin lahat. Bagsak ang balikat niyang pinatay ang tawag. Ang gusto lang naman niya makasama ang anak niya at maging ina dito. Ayaw na niya ng gulo. Ayaw na niyang maging masama. Balang araw, ayaw niyang makarinig ang anak niya ng masamang bagay tungkol sa kanya. She can feel it now. She wants to be a good mother. Kung tutuusin, si Cassie na lang ang naiwan sa kanya. Ito na lang ang pamilya niya dahil wala ding kwentang pamilya si Raven o ang ibang kamag-anak niya. Buo ang plano niyang kunin si Cassie kapag gumaling ito. Ipapakiusap niya kay Alex at kung hindi ito pumayag, itatakas niya. Ganun ang plano niya. Kahit noong simula ng proseso ng gamutan ni Cassie, masipag siyang magpapabalik-balik sa ospital. Nasusulyapan niya ito ngunit hindi nakikita ng buo. Imbes, lagi na lang si Amethyst at Alex ang nakikita niya. Dinig niya nga ay buntis ito, kaya lalong sumidhi ang kagustuhan niyang makuha si Cassie. Nung hindi siya nakatiis, kinausap na niya si Alex sa gusto niyang mangyari. I'm not gonna give her to you, especially that she is prone to sickness. Hindi naman kita pagbabawalan na makita siya at makakasama. Kapag tuluyan na siyang magaling, nasa kanya kung gusto niyang sumama sa'yo. Hindi ko naman ipagkakait sa kanya yon. Pero kung ayaw niya, huwag mo sanang ipilit ang gusto mo. Maingat na paliwanag nito pero para sa kanya, pagtanggi yon sa gusto niya.
Nagrebelde ang puso niya. Ano ba ang gagawin nito kay Cassie? Gayong magkakaanak na naman ito kay Amethyst. Nagpuyos ang damdamin niya at namuo ang galit niya sa mag-asawa. Sa dalawang buwan niya sa hospital at masundan ang paggaling ni Cassie dahil sa bone marrow transplant, nabubuo na rin sa isip niyang itakas ito. Ngunit noong pasyalan niya ito at masilip kung gaano ito kasaya kay Amethyst at Alex, gumuho ang mundo niya. Mama, doon na tayo sa mansyon ni Daddy titira? Makakaalis na tayo dito? Magaling na ako? Sunod-sunod na tanong pa ng anak niya. Nagtagis sa mga ngipin niya. Pati yata ang request niya kay Amethyst, hindi nito susundin. Kaya noong pwede pa siyang lumabas ng hospital, sinadya niya talagang kausapin si Amethyst. Sa coffee shop pa siya nito dinala. Puro tsokolate pa ang in-order nito. Sumimsim ito sa sariling tasa at ayaw yata siyang kausapin. Maiinis na sana siya kung hindi pa ito nagsalita. Thank you, Angelica, ha. Salamat sa tulong mo kay Cassie. Madamdaming sambit nito. Nasabi mo na ba sa kanyang ako mama niya? Imbis ay taas kilay niyang tanong. Napakurap ito at umawang ang mga labi. Siya na ang napamaang dahil tingin niya, alam na niya ang sagot sa sarili niyang tanong. Hindi mo pa sinabi? Paalis na lang siya sa hospital pero wala ka pa rin sinasabi sa kanya. Napaka-selfish mo, Amethyst. Madiing asik niya dito. Tumigas ang mukha nito. Hindi ako selfish. Hindi pa siya handa. Kakagaling pa lang niya. Magugulat siya at tiyak na masasaktan kapag sinabi ko. Talaga ba? O ayaw mo lang sabihin sa kanya ang totoo? Dahil alam mong sasama siya sa akin. At baka hilingin niya ring sumama sa kanya si Alex. Hindi ba ganun? Gusto mo ikaw lang ang masaya? Paano naman ako? Gusto ko ring makasama ang anak ko. Tuluyang bumagsak ang mga luha niya, ngunit mabilis niya rin pinunasan. Ang damdamin niya ay nagkahalo-halo na. Ni hindi niya pinapansin ang sakit ng pagdodonate niya pero ang puso niya namimilipit sa sakit. Eh, hindi sa ganun yun, Angelica. Bata pa lang siya. Aminin mo na lang na selfish ka. Selfish kayong dalawa ni Alex. Pasalamat nga kayo at pinahiram ko pa ang anak ko sa inyo. Napatayo ito at matalim na tumingin sa kanya. Pasalamat? Dapat ko bang ipagpasalamat sa iyo na nawala ang anak ko dahil sa iyo? Alam mo, hindi kaming, hindi kami ni Alex ang selfish. Bukod sa hindi pa handa si Cassie, wala rin kaming tiwala sa iyo. Ipakita mo munang mabuting tao ka bago ko ipaubaya sa iyo si Cassie. Matagal ko siyang iningatan at hindi ko matatanggap kung mapapabayaan lang siya ng sarili niyang mama. Litanya nito bago hinablot ang sariling bag at nagmartsa palabas ng coffee shop.
Naiwan siyang humihikbi at nananakit ang puso. Yun lang naman ang gusto niya, ngunit hindi siya mapagbigyan. Ang masaklap, sa mga lumipas na araw ay naghigpit ang mga ito ng seguridad sa hospital. Kaya hindi siya makalapit. Palagi lang din siyang nakamasid kapag nilalabas si Cassie sa garden ng hospital. Napapansin niya na rin ang umbok ng tiyan ni Amethyst at ang hindi niya matanggap, palaging masayang tatlo habang siya nanlilimos. May plano na naman kayang gawin si Angelica para makuha si Cassie? May plano naman kayang ipakilala ni Amethyst at Alex si Cassie sa totoo nitong ina?